Good morning po. Ito po si Todo Pasa Drive. I-spray po natin yung jeep natin pagkatapos po kasing umulan. Kakarwas po natin. Ito po yung jeep natin ngayon. Ang dumi-dumi. Yan, kakarwas po natin. Katapos po, lalagyan po natin ng tubig yung tambucho para maalis yung carbon. Yan, tignan nyo po. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito po yung jeep natin, lalagyan po natin ng tubig yung tambucho. Lumalabas po doon, oh. Ayan po, nilagyan po natin tubig yung tambucho. Ayan, lumalabas sa kabilang butcho yung tubig, oh. Ayan. Ayan po, oh. Ito po yung os. Ayan. Ayan, oh. Ang lakas, oh. Ilagay po natin yan. Pinasok natin sa tambucho yung os, yung may tubig. Ayan. Ayan, oh.
Sa mga kasamahan kong jeepney driver, subscribe naman kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Yan o. Ayan, yung jeep natin, yung tambucho, lilagyan natin ng tubig. Yan o. Ang lakas o, yung tubig o. Ayun o. Yan o. Oh. Ayan yung jeep natin o. Yan, kinarwas natin pagkatapos lilagyan natin yung os, nilagay natin sa tambutso. Yan, lumalabas yung tubig sa kabilang butcho. Oh. Tignan mo, oh. Ayun oh. Ang itim-itim yung ano, tubig. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Mga kasamahan kong jeepney driver, ito oh. Nilagyan ko ng tubig yung tambutso. Oh. Pagkatapos niyan, i-start natin. Tignan nyo kung lalabas yung ano, yung itim na tubig. Yan oh. Ayan po yung jeep natin. Nilagyan natin ng tubig yung tambutso. Ayan. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Mag-comment lang po kayo sa mga kasamahan kong jeepney driver. Ayan, Todo Pasa Drive. Po. Happy New Year po. Tignan po natin. I-start po natin. I-start na po natin. Ayan, lalabas na po yung ano, yung maitim na ano, tubig. Yan. Para malinis naman yung butcho natin. Yan. Yan po.
Ayan po, parang bago rin po yung muffler natin, oh. Yan. Naalis po yung carbon. Yan. Re-revolusyonan natin. Yan, parang bago po yung muffler natin. Yan. Ito po si Todo Pasa Drive. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Happy New Year po.